Ito po kasi ay matagal na po itong issue na sa ating pong public cemetery, hindi po nagkakaroon ng pagkakahiwalay-hiwalay. Ang gusto po natin, hindi naman po espesyal ang aming hinihingi. Hindi po kailangan kaming gawan ng sarili. Hindi po, doon lang po sa public cemetery, bibigyan lang po nila ng lugar, isang espasyo para po sa mga Muslim. Yun lang naman po yung hinihingi namin na sana sa mga Muslim, sa mga katutubo, kasi po meron bawat religion po o bawat paniniwala, maging pagano man po yan, meron pong paraan ng paglilibing.
Kumbaga po, Mr. President, depende sa lugar kung 10% ang kapatid na Muslim doon, sana sa public cemetery, may 10% rin doon nakalaan para sa kapatid na Muslim. Tama po?
Inshallah, opo, ganun po, Ginoong Pangulo, opo.
Oh, Mr. President, parang di naman po yan masyadong mahirap, no? Maaari niyo po bang maulit bakit po ito na-veto ng Presidente?
Eh, meron daw po kasi sa konstitusyon na hindi daw po pwede magpondo ang ating estado sa mga, alam niyo po, yung para sa religion, ganyan po. Eh, ipinapaliwanag nga po natin na hindi po ito para sa isang religion lang. Ito po ay para po sa una, sa mga tinatawag po natin nasa laylayan na wala pong capability. Na kanila po, alam, ang sabi po kasi dyan eh, hayaan na lang, kawawa naman nga yung ating mga kababayan na Muslim, pero ganun talaga, ibabiyahe na lang magmula. Kung ikaw ay nataga Maynila, ibabiyahe mo pa, isasakay mo ng eroplano, makauwi ng Lanao o makauwi po ng Sulu, ay napakalaking gastos po noon, Ginoong Pangulo.
Opo.
Ang hinihingi lang po natin ay maliit pong espasyo. Ito po kasi ay matagal na po itong issue na sa ating pong public cemetery, hindi po nagkakaroon ng pagkakahiwalay-hiwalay. Ang gusto po natin, hindi naman po espesyal ang aming hinihingi. Ang aming pong hinihingi, katulad po ng ginawa ni Mayor Isko Moreno sa Maynila, ay binigyan po niya ng lugar kung saan po yung mga Muslim na pwedeng ilibing. Hindi po kailangan kaming gawan ng sarili. Hindi po, doon lang po sa public cemetery, bibigyan lang po nila ng lugar, isang espasyo para po sa mga Muslim. Katulad din po, diyan din po sa ginawa din po diyan sa dito po sa North Cemetery po, meron din po doon para naman din sa mga Hudyo. Meron din po sila doon, sarili. Yun lang naman po yung hinihingi namin na sana sa mga Muslim, sa mga katutubo, kasi po meron bawat religion po o bawat paniniwala, maging pagano man po yan, meron pong paraan ng paglilibing.
Ang hinihingi po namin, magkaroon ng pantay. Pantay lang po kasi ang hirap po naman na tayo po magkakasama dito sa bansang ito at lagi natin sinasabi na meron inclusive tayo, inclusive. Eh paano po magiging inclusive kung ang ating po mga kapatid na Muslim at ating mga katutubo ay hindi po binibigyan ng pagkakataon na magkaroon ng sariling espasyo?
Mr. President, panghuling tanong, ito pong equal access ay para lang po ba sa mga kapatid na Muslim or para rin sa iba't ibang klaseng relihiyon po siya?
Opo, malinaw po doon sa ating Ginoong Pangulo, ang nilagay po natin doon, equal access po ito sa Muslim, sa mga katutubo po, kasi meron din po silang paraan eh ng paglilibing at doon din po sa ibang denominasyon, sa ibang religion po.
Maraming salamat, Mr. President, at kung susubok po kayo mag-refile, we will support, Mr. President. Maraming salamat po.
Maraming salamat.
We respectfully manifest our support para sa chair sa gitna ng veto sa kanilang bill. Ang paglalaan ng special burial areas para sa ating mga kapatid na Muslim at katutubo sa mga public cemeteries. Hindi po ito labag sa Equal Protection Clause. Sa halip, pinagpatibay nito ang tunay na pagkakapantay-pantay. Kasi kinikilala ang unique religious requirements nila, gaya ng mabilis na pagpapalibing at tamang direksyon ng libingan na hindi natutugunan kung purely common burial ground lamang. Para po sa akin, di rin ito lumalabag sa non-establishment clause. Ang bawal sa saligang batas ay ang pagtatag o pagtatangi sa isang relihiyon. Ang hakbang na ito ay actually paraan para alisin ang hadlang sa free exercise of religion. Hindi po pinopromote ng gobyerno ang Islam. Ang ginagawa lang ay pagbibigay daan sa karapatan ng bawat Pilipino na isabuhay ang kanyang pananampalataya. Gaya rin ng pagpayag ng prayer rooms o special diets sa government facilities. Sa ganitong paraan, ang paglalaan ng special places sa sementeryo para sa mga Muslim o katutubo ay tunay na pagsasabuhay sa mga prinsipyo ng free exercise, equal protection at non-establishment sa ating konstitusyon.
Kapatid na Muslim, para sa mga katutubo at para sa iba pang denominasyon ay hindi pagtatag ng relihiyon, kundi pagkilala na ang bawat isa, saan man nanggaling, anumang pananampalataya, ay may karapatang mailibing ng may dignidad. Ang paglilibing ay hindi lamang seremonyal, ito ay pangunahing pangangailangan ng tao. Ang pagbibigay ng disenteng libingan, anuman ang pananampalataya, ay isang sekular, makatao at konstitusyonal na tungkulin ng ating pamahalaan. Tungkulin ng Estado na magbigay akomodasyon sa mga nasa laylayan upang lubos nilang maisagawa ang kanilang karapatan.
Kung hindi ito gagawin ng Estado, mananatili ang isang sistemang pumapabor sa nakakarami habang ang mga minorya ay kailangan bumiyahe ng malayo. Madalas ay lampas pa sa lalawigan o rehiyon para lamang mailibing ng marangal ang kanilang mahal sa buhay. Mga kasama, malinaw po, ang ating panukala ay hindi pagtataguyod ng relihiyon, kundi pagtataguyod ng katarungan at pagkakapantay-pantay.